Kim Chiu at Paulo Avelino, nakatakda na ang paglipad ngayong araw. Ngayong araw na nga nakatakda ang magiging paglipad nila Kim at Mr. Paulo Avelino para sa kanilang upcoming show sa Dubai, kung saan ay marami nga ang nag-aabang at gustong makita na magkasama sa ibang bansa sina Kim at Paulo Avelino. Namataan na rin na nasa airport ngayon si Mr. Paulo Avelino para sa kanilang pag-alis. Nagkaroon na rin ng panayam kay Mr. Paulo Avelino. Inaabangan na rin ang pagdating ni Kim sa airport. Nauna naman na dumating sa Dubai kahapon si Janella Salvador na magkakaroon din ng show sa Dubai. Matatandaan din na minsan na rin na nagkaroon ng show sa Dubai sina Kim at Paulo Avelino. Matapos din sa Showtime ay dumalo si Kim sa birthday celebration kasama ang kanyang ate.
Happy birthday, Ate Jo! Thank you sa inyong lahat.
Nakahanda na rin ang kanilang mga fans para sa kanilang magiging show sa June 9. Binati din si Kim nila Ate Yani dahil sa renewal nito sa kanyang endorsement. Samantala, na-miss naman nila Melai Francisco at iba pang PBB host si Kim dahil hindi na ito nakapunta sa kanilang monthly schedule ng pagkikita-kita dahil sa paghahanda sa kanyang paglipad. We miss you, Miga at Chinita Princess. Samantala, kabilang naman sa nakadalo sa kanilang pagkikita kahapon si Direk Lauren.
Gusto ko yung wala pa laman yung baso ba?
Ay, walang laman to. Ay, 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 mga kuan.
After ito, papaligo ko pa si Melay.
Hoy! Ano ko aso?
Grabe yung ano sa ano. <laughs> Hindi, ay, grabe talaga.